So ayan nga mga ka-Just Do It, nandito na naman si Just Do It, nagbabalik. At ito ang aking trabaho ngayon. Maglalagay ako ng design ng isang pinto para sa salamin. Yan. Yan ang una kong nilagay. Yan. Binabantayan pa ako ng manager namin yan. Baka kasi magkamali ako. Pero kayang-kaya natin yan guys. So ayan mga ka-Just Do It, nililinis ko ng konti para kumapit ng maigi yung double tape at hindi mahulog yung design na ikakabit ko. So pinabot ko uli yung kuwan, yung cutter. Kasi pinahawakan ko dun sa kasama ko at tinanggal ko yung uh, yung taka, ano pa ito, yung cover ng double sided tape. Yan nga guys. Yan, pinukpupukpok ko ng konti para mas lalong kumapit. Tapos yung maliit naman ang nilagay ko. Yan mga ka-Just Do It, ah, yung pang horizontal yung nilagay ko. Yan, pinupukpok ko ng konti-konti ng kamay ko para kumapit siya. Yan, pa-exercise pa yung kasama ko. Yan. Uh, sabi ko kunin mo yung mala, mala, tapos yan naman yung dito sa baba, mahaba rin yan. So hindi talaga mapakali yung manager namin. So yan, talagang sinisipat namin para saktuhan yung sukat. Yan, nilalagyan ko ng konting silicone yan para pag hindi kumapit yung double-sided tape, yung silicone naman ang kumapit. Yan. So may nang-istorbo. Yan guys, pinipinturahan ko mga ka-Just Do It kasi may konting scratch. Yan. So yan, kinabit ko na naman. Yan, konting pukpok. Yun.
Tapos sinukatan ko siya ng uh, pang horizontal sa baba at saka sa taas. Kasi parehas lang naman ang sukat niyan. So ayan nga mga ka-just do it. Pinutol ko na nga. Yun, sinukat ko. Sakto naman yun. Tapos yung malaki naman. Yun. Yun. Sukatin ko rin yung maliit. So ayan guys. Kinabit ko na yung sa taas. Tapos sinukat ko kung parehas yung sukat niya, yung spacing. So ayan, kinabit ko na rin yung maliit. Yun na nga guys, pinalagyan ko na naman ng silicone. Tapos yun, kinabit ko na yung para sa baba. Tapos yung malaki naman, sinunod ko. Ayan. So ayan mga ka-just do it. Isang, isa na lang, tapos tapos ko na. Yun, yan yung pang last na design niya. Yan. Titingnan kung maigi yung sukat para isang beses lang ang putol. So ayan na nga, kinabit ko na. Yan. Yan. Yan mga ka-just do it. Tapos na yan. Yan. Pinagpak ko ng konti para dumikit. So okay na yan. Tapos na. So nakipagkwentuhan yung kasama ko kaya yan.
A few moments later.
Oh my God.
So ayan na nga guys, yung natapos na produkto. Yan.
Yan yung design niya guys. And mga guys, do it. So, salamat po sa inyong panonood. Thanks for watching. Hanggang sa susunod po na aking video.